Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagpaabot ng tulong ang OVP Southern Mindanao Satellite Office sa mga kababayan natin mula Manay at Tarragona, Davao Oriental kasunod ng pagyanig ng sunod-sunod na malakas na lindol sa probinsya. Narito ang report. Tumulak kamakailan ang mga kawani ng OVP Southern Mindanao Satellite Office sa bayan ng Manay sa Davao Oriental upang maghatid ng tulong sa mga residente kasunod ng 7.4 magnitude na lindol na yumanig sa lugar noong October 10. Namahagi ang tanggapan ng relief boxes na naglalaman ng non-food items, maging ng rice boxes, tents, kumot, flashlights at mga laruan para sa mga bata. Kabilang sa nahandugan ng mga residente mula sa Barangay Central, Holy Cross at San Ignacio. Nakatanggap din ng relief boxes ang mga kababayan natin sa bayan ng Tarragona na pansamantalang namamalagi ngayon sa Tarragona Tent City, Davao Oriental. Ang 10 OVP satellite offices ay inilagay sa mga estratehikong lugar sa bansa upang mas mapabilis ang paghahatid ng tulong sa mga komunidad na higit na nangangailangan. VP Inday Sara Duterte binisita ang mga residenteng apektado sa nangyaring sunog sa Barangay 21-C, Davao City. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.